Hi Y T friends, uh, mega mega love shout out sa inyong lahat. Uh, welcome to my channel, Florenda's Vlog. So ngayong araw guys, ay araw na Miyerkules, ay mag-haul ako nitong deliver ng grocery sa akin kahapon. Tignan naman guys, tignan nyo guys kung anong hitsura, nagkampat. So ngayon ko palang maasikaso guys, uh, dahil si Florenda no ay medyo busy-busy sa ngayon at lalong-lalo na guys sa mga bandang alas diyes na hanggang alas dos hindi ako pumapasok dito sa loob ng bahay namin dahil sa sobrang init po talaga na hindi ko makayanan, parang di ako makahinga. So sa ganitong oras guys, alas singko, sobrang init pa rin po. Kaya ngayon ko lang to i-haul guys. So isi-share ko sa inyo kung ano na naman po ang aking order sa grocery. Sana naman po huwag kayong magsawang manood sa aking vlog or sa aking video. Dahil ito po ay about lang din sa aking sari-sari store. So ayun na nga guys, about ito sa aking sari-sari store. Um, ang akin pong, ang akin po talagang sari-sari store ngayon ay medyo matumal po, pero pilit kong ilinalaban. Ilinalaban, <laughs> nabubulol po ako. Pilit kong inilalaban uh, dahil um, kumbaga ito lang yung pagka, pagkakitaan din namin. So, ang nangyayari po sa aking tindahan ngayon guys, kung magkano ang binta ko ngayong mula umaga hanggang hapon, ayun po ang aking pinapamalengke. Tapos yung mga utang ko po sa grocery, uh, kung malapit na siya, tsaka po ako nag-ipon ng tag isang libo isang araw. So ngayon guys, uh, ano, marami akong utang, utang sa sigarilyo kasi ang sigarilyo, uh, may ahente ako, uh, parang consignment, Uh, utang bayad, ganun din dito sa, ay sa grocery naman, uh, ginagamitan ko po ng ilista dahil kung hindi po ako gumagamit ng ilista, wala pong laman ang aking tindahan. So sa mga nakapanood pala ng aking unang uh, vlog no, na ang nangyari doon guys, uh, para lang makapamalengke ako, uh, dahil talagang ano, medyo gipit talaga, medyo hirap. Binuksan ko na po ang aking alakansya para makapamili ng mga dilata dahil marami pa akong kulang na dilata nung time na yun. Mga dilata ko ngayon guys, o kakaunti. May kakaunti pang natira. So ayun guys, ito po ang lagay ng aking mga chichirya. <laughs> Natatawa talaga ako sa kundura na yun. So ayan po, yung mga candy ko, hindi na ako nag-ano ng mga candy guys. Yan na lang, yung mga hinahanap na lang nila yung pag may naninigarilyo na bumibili ng Max. So, ang dami na pong blanco ng aking tindahan guys. So ayan, kalbo-kalbo na po. So, ikot-ikot na lang ang aking puhunan, ang aking tray ng itlog. Pag namili, pa dalawa-dalawa na lang. Dating apat-apat, lima-lima. Ngayon, pa dalawa-tatlo na lang po. So, ayun lang guys, no. Ah, sige, isi-share ko na po sa inyo kung ano itong aking ihuhol ngayon. Na-order ko sa grocery dahil medyo napahaba na po ang aking kwento.
So ito na guys, iho-haul ko na sa inyo. Um, pag nag-order ako ng tag one box guys, uh, ginagamitan ko talaga siya ng ilista. Dahil si Kopiko Blanca, ito yung syllable sa mga kape dito sa amin. Kaya ito talaga, tag one box talaga ang kinukuha ko nitong Kopiko Blanca. So ginamitan ko to siya ng ilista guys. At sa dilata naman itong uh, Century Tuna Flakes and Oil. So one box na rin po ang kinuha ko. At itong um, sin, ah, Century, nabuang na. Itong ano, uh, Pancit Canton Hot Chili o uh, extra, spa, ah, ano ba tawag nito eh? Extra hot chili pala. So ayan, tag one box na yan guys. Uh, ginamitan ko ng ilista yan. So ito naman yung ginamitan ko ng C O D na to siya. Cash on deliver na to. So ayan, cash on deliver pa. Pasensya na kayo guys. Um, ito, nag-order ako dati. Tag isang box ang kinuha ko nito. Kaya lang medyo tumumal ang chicken. Uh, Lucky Me chicken ngayon. Kaya kumuha na lang ako ng ilang piraso. Tsaka itong Nissin Ramen na kulay blue. Mas gusto nila itong blue kaysa maanghang. Uh, dito sa tindahan ko guys, hindi talaga sana ako nag, hindi ako nagbibili talaga ng mga single na mga kape. So first time ko nag-order ngayon ng single na kape. Itong creamy latte. Sing, isang tie lang siya na single. Itong Greatest Caramel. Kumuha rin ako ng isa. At itong kumuha ako ng creamy white na dalawa. So, ang benta ko nito guys, sa single, itong mga single coffee ko, uh, tag nuwebe. Itong uh, tag kinse. Lahat ng three in one sa akin, tag kinse na po. Ito naman ang Coffee Mate. So, ang benta ko sa aking Coffee Mate ay five. Birch Tree, medyo uh, tumal na rin to dito sa tindahan ko. Bumili, kumuha lang ako ng tatlong tie nito. Uh, bukod pa dyan guys, no, sa matumal, dahil cash on deliver to, uh, hindi ko naman kayang magpa-deliver ng nasa uh, kumbaga maramihan o sa malaking halaga. So binudget-budget ko lang talaga ang pera ko na halagang two thousand lang. So kaya kumuha lang ako ng Birch Tree na tatlo. Kasi kung wala ng Birch Tree, minsan yung iba sa ano na lang sila sa uh, swak. Itong creamy latte, Nescafe creamy latte. Tatlo po ang kinuha ko nito.
Tatlo din pala ang creamy white. Yun. Tapos ito, Kopiko Blanca single. First time ko lang po talaga nag-order ng ganito. Tsaka Nescafe Original Single. Kasi yung mga nakukulangan sa budget sa pang three in one, naghahanap ng single. Kaya minsan ang ginagawa ko, yung sa three in one, pinupo, uh, di ba yung sa double tong Kopiko three in one, uh, inaano ko na lang, ginugunting ko. So ngayon, meron ng ano, meron akong single. Yung birch tree pala, kinuha ko, lima pala to. Kaya may dalawa. So ang iba nito guys, ito na, hindi na ako kumuha. Dati karton-karton to, pag ginamitan ko ng ilista, sa ngayon hindi na. Uh, ano na lang muna, piraso-piraso. Tag fifteen piraso to. Itong Lucky Me, minsan nalulugi tayo nito guys, kay meron talaga mga mabait na linipat ko na nga to dito sa baba, dito, yung mga noodles ko kasi dati doon sa pinakataas, maraming mga mabait. Kahit nandito na sa baba na kumbaga meron naman akong pusa dito sa loob, talagang nababawasan pa rin pala. Yan, meron pa naman akong chili mansi, kaya ito na lang ang kinuha ko. Sweet and spicy tsaka kalamansi, tag sampu-sampu. Yan, tag sampu sila. So, ayun lang guys, ang order sa grocery na dumating. Order ko sa grocery na dumating. At itong tag isang box ng Zesto, pineapple, orange, tsaka mango. So, ayun lang po ang dumating sa grocery. Halagang two thousand lang po ang aking cash dyan. Tapos yung iba, yun, ilista na po. So maraming salamat sa inyong lahat guys, sa mga nanood ng aking premiere ngayong araw na to. Hindi po muna ako nagpakita sa inyo dahil wala pa akong ligo at wala pa akong suklay. Uh, sobrang init po talaga. So naliligo po kasi ako hapon. So ayun lang ang aking vlog ngayong araw na to. Pagpasensyahan nyo na po ang aking video kung hindi, hindi talaga ma-perfect talaga, hindi talaga maiwasan. <laughs> Lalo na magkabulol-bulol po talaga ako. So ayun lang po ang aking video na isi-share sa inyo. Pagpasensyahan nyo na po na about sari-sari store. Minsan guys, sa totoo lang no, minsan ako nagsasawa rin ako magbablog about sa sari-sari store kasi feeling ko pabalik-balik na lang. Eh, no choice po ako dahil wala, wala naman po talaga akong ibang mai-vlog. So ayun lang po guys no, uh, sana sa mga panood ng aking video guys, uh, wag niyo naman pong i-skip ng uh, wag naman po kayo mag-skip ng ads. Uh, <laughs> Nakikiusap si Florendas. So maraming salamat po sa inyong lahat guys. Maraming salamat. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Sa lahat po talaga ng aking mga subscribers, mga Y T friend, mga silent viewers, um, ano pa ba? Basta sa lahat, lahat, lahat na maligaw sa aking channel na si Florenda's Vlog. Yun, kung may ads man po, wag niyo pong i-skip. Yun lang po talaga. Ano pa bang masasabi ko? So, ayun lang po. Ayun lang. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong suporta, sa walang sawang suporta, sa palagi ang panonood ng aking premiere, sa aking live. Uh, maraming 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 salamat po sa inyong lahat, sa lahat. Team Nisnoy, Dabarkads, mega love shout out sa inyong lahat. Uh, kay Sis Freya, Sir Nisnoy, uh, Sir Viva Mascarados, Sir Lee Art, sa lahat po, hindi ko na maisa-isa lahat ng kaibigan ko sa Y T. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Kung wala kayo, hindi lalago ang channel or hindi tataas ang channel ni Florenda's Vlog. Hindi magiging monetize si Florenda's Vlog kung wala kayo. So, ayun lang po, napahaba na naman ang aking yaw-yaw. So, maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye po.